Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ang topic ko na naman ngayon ay tungkol sa pagkain na pangpatalas ng paningin. Ang mga tao ay active ngayon sa pagbabad, sa pagtutok sa mga electronic devices gaya ng computer, mobile, tablets at ilang oras sa panood ng television na siyang dahilan kung bakit nasa critical ang kalusugan ng ating mga mata. Kapag nawala ang vision, marami na rin ang mawawala sa iyo. Parang nawala na ang independence. Hindi na nakakabasa, hindi na nakaka-drive ng sasakyan, at hindi ma-appreciate ang ganda ng mundo. Ang good news, mayroong nutrient na maaaring ma-preserve, maprotektahan, at ma-improve ang vision sa pamamagitan ng lutein at zeaxanthin. Ito ay pangunahing filter para sa high energy blue light na sinusuportahan ang visual health at proteksyon laban sa oxidative stress at inflammation. Ang lutein at zeaxanthin ay nagsisilbing natural sunglasses na pang-shield sa harmful na U V rays at radical na makakasira ng mga mata. Kung gusto ng mas maayos ng eye health at vision, ang best dietary sources na lutein at zeaxanthin na makukuha sa spinach, kale, parsley, romaine lettuce, green peas, kalabasa, Brussels sprouts, pistachios, egg yolk, asparagus, broccoli, green beans, oranges, at red bell peppers, mais, avocado, at kamatis. Sigurad-, siguraduhin kumain ng mas, mga masustansyang pagkain para sa ating malinaw na paningin. So hanggang dito na lang. Please comment down below kung nagugustuhan niyo po ba ang video ko ito. Salamat po!